Hello! Hello, my dear Libra! Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang yung first fifteen days of December. This is from December one hanggang December fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So, reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And sa mga gusto po magpa-book at magpa-private reading sa akin, nasa description box down below yung link ng ating mga account. Okay, lahat po ng mga kinakailangan ninyo na info ay nasa description box down below. Okay? And just in case naman, my dear, na nasa Facebook mo ako napapanood or nasa ibang social media platform, um, direct message mo na lang ako, my dear. Lalo na, lalo na, my dear, pag sa Facebook mo, sa Facebook mo ako napapanood. Okay? And mag-a-appear din lahat ng sinabi ko, my dear, dito sa bandang ibaba ng ating video. Okay, so let's go na tayo, my dear Libra. First fifteen days of December. Last two shuffle na lang tayo, my dear. And let's start your reading. Isa pa. Tapos cut na natin into three. Eight cards in total. Walong baraha lang tayo, my dear. Okay, let's start your reading. Okay. Libra. Okay. Let's do this. First fifteen days of December para sa ating my dear Libra. Lately, medyo absent, absent, medyo absent, <laughs> medyo absent ang aking focus and concentration. Okay, we have here the energy of the Five of Wands. Okay. So, dito, my dear, sa Five of Wands, hindi sila nagsasayawan dyan, my dear. Sila ay parang nagkakaroon ng tensyon or nagkakaroon ng away or nagkakaroon ng, basta may something na nangyayari dito. May, may pressure, my dear, sa card na ito. Okay. So, tingnan natin. Okay? Hindi wala muna ako masyadong sasabihin dyan, my dear. Let me see. Dagdagan natin. Clarify ko na kaya siya kaagad. No? Yes, clarify na natin kaagad. Para, para direct na yung message, okay? Let us clarify that card for you. Paki-clarify. Okay, we have here the energy of the Emperor. Okay. Mm-hmm. Very nice yung nakukuha ko na energy so far. Okay? Kasi it's more on, ikaw to eh. This is you. Yung energy ng Emperor, this is you. So, ibig sabihin, parang meron kang Although negative talaga ito, nasa taas, pero uh, nagugustuhan ko yung energy ng nasa baba, yung energy ng Emperor. Kasi pag lumalabas si Emperor, my dear, sa reading, ang kadalasan na nagiging energy niyan is more on leadership, is more on pag meron ka mga bagay na gusto mo mangyari, you are so determined, you are so focused, leadership. Ayan, more on leader talaga, my dear. Uh, being prepared, okay, pagiging handa sa kung ano man yung kalamidad or kung ano man yung nangyayari. Ang hindi lang parang maganda sa card na to, my dear, is yung energy ng Five of Wands. So, ang nakukuha ko dito, there is a energy, okay, posibleng energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, ang parang hindi masaya sa nangyayari sa buhay mo. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear. Parang they are not, posibleng marami. Okay, posibleng more than one, my dear Libra. Okay, kasi Five of Wands yan, okay? So, posibleng marami sila na hindi masaya sa'yo, okay? Hindi masaya sa mga bagay na nangyayari sa life mo, okay? So, parang may mga kumukontra rin talaga ng mga energy dyan, okay? Okay, let me see. Next card tayo. Next card. Tingnan natin. We have here the energy of the Eight of Cups. Wow, very, very nice, okay? Mm-hmm. Ang Eight of Cups is pagtalikod, okay? So, there's a tendency kung iko, idudugtong-dugtong natin, my dear, yung energy na to, na you are not affected anymore. Masyado ka ng focus. Ayan o, naka-red si Emperor, naka-red din si Eight of Cups, okay? So, there's a tendency, my dear, na you are not affected anymore. Sabihin nyo kung anong gusto nyo sabihin sa akin, or gawin nyo kung anong gusto nyo gawin, wala na akong pakialam, basta kung move forward ako, wala na akong pakialam sa kung ano yung mga sinasabi nyo tungkol sa akin. Okay, let me see. Paki-clarify yung ating Eight of Cups. Paki-clarify po yung ating Eight of Cups. Mm-hmm. Let me see. And nakukuha ko rin, my dear, you are not afraid anymore. Okay? Parang kung noon parang natatakot ka, puno-puno ka ng nag-overthink ka, nagkakaroon ka ng anxiety, this time, hindi ka na, hindi na ganun yung energy. Okay, let me see. We have here the energy of the Three of Pentacles. Okay, this is more on project, okay? Kung meron ka mga project na gusto mong gawin, kung meron ka mga pinaplano, my dear, Eight of Cups yung kanyang kasama, my dear. Ayan, oh. This is energy of moving forward. Paghahanap ng mga tao na makakatulong sa'yo para matupad yung mga pangarap mo. Pakikipag-collaboration, there's a tendency na meron mga collaboration. Um, ang nakukuha ko dito, my dear Libra, na energy is more on parang, I think kaya may mga taong nagagalit sa'yo kasi parang hindi ka na nila makontrol. Okay? Parang hindi ka na nila mapasunod, okay? And parang nagkakaroon ka na ng voice, okay? Nagkakaroon ka na ng boses, okay? Na ito yung gusto ko, ito yung masusunod, ito yung mangyayari, okay? Sabi ko nga, Uh, lately, siguro parang medyo may konting takot, may pag-aalinlangan na nangyayari sa'yo, okay? Pero sa paglabas kasi ng Emperor over here, ang ganda nung naging energy niya. Ang ganda talaga, my dear, nung naging pasok talaga ng ating uh, reading over here, okay? Although, sa paglabas ng Five of Wands, uh, hindi ko talaga gusto yung naging energy, pero hindi ka naman naapektado. Like, hindi ka na talaga apektado. Mas, mas focus ka na talaga, my dear, doon sa mga bagay or doon sa mga energy, my dear, na may magandang benefits or may contribution, okay, sa mga plano mo sa, sa buhay. Very, very nice, okay? Four cards pa tayo, my dear. Next card, Libra. Ganito na lang pala gagawin natin, ka-clarify na lang natin siya kaagad. We have here the energy of the Seven of Swords. Okay. So, sa paglabas ng Seven of Swords, mm-hmm, clarify natin ulit. Let me see. Alam mo, nakukuha ko dito, my dear. Wala pa yung clarification ha, pero sasabihin ko na. Ang nakukuha ko dito, my dear, is alam mo. Kasi kung titingnan mo sa likod ng Seven of Swords, ayun o, may parang nag-aano doon, okay? Ayun o, parang may nagtitipon-tipon doon. So, alam mo to. Alam mo, my dear, na pinag-uusapan ka. Alam mo na may nasasabi tungkol sa'yo. Pero, uh, I think you came prepared eh. Kasi kung, mak- kung makikita mo, my dear, dito si Emperor, naka-battle siya sa loob, di ba? Naka-armor siya. So siguro tingin siguro nitong mga energy na to, kung sino man ito, my dear, na parang, ah, hindi, hindi alam ni Libra kung ano yung susunod na action na gagawin natin. Hindi niya alam kung ano to, kung sino yung kakampi niya o sino yung kalaban niya dito. Pero parang sinasabi mo dito, no, kilala ko kayo. Alam ko kung sino sa inyo yung mga, mga plastic. Alam ko sa inyo kung sino yung mga totoo. Kilala ko kayo. Parang ganon. And, um, you will be very, very silent, my dear. Okay? Sa mga susunod na mga gagawin mo, sa mga plano mo. Ang dami mong pasabog, my dear. There's a tendency this is for next year. Ang dami mong pasabog, ang dami mong explosion, ang dami mong mga nalalaman, okay? And itong mga tao na to parang, mm, iniisip nila na, ah, wala yan. Walang alam si Libra. Walang alam si Libra kung ano nangyayari sa paligid. Kumbaga parang, wala yan. Walang alam yan. Yung parang ganon. Pero, mm, ikaw, you're very confident, my dear, na, mm, no, meron akong alam. Okay, let me see, my dear, clarify natin to. Let me see, paki-clarify yung Seven of Swords. Dapat mauna yung clarification eh. Pero may nasagap kasi ako na energy, my dear Libra eh. Okay, let me see, paki-clarify po ang ating Seven of Swords. Uh, clarification ng Seven of Swords. Mm-hmm, let me see. Libra, paki-clarify po ang ating Seven of Swords. We have here the energy of the Two of Cups. Okay. Mm-hmm. Totoong intention ng mga tao, okay? There's a tendency, my dear, na baka meron mga bagong mukha, bagong energy, and alam mo, my dear, na, mm, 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 alam ko, kilala ko, sugo ka ni Lucifer, kilala kita, mm, alam ko ang gagawin mo sa buhay ko, galang ganon, di ba? Alam kong part ka ng Jabbawockeez, okay? Part ka ng, part ka ng grupo nila, okay? May mga energy, my dear, na parang you know yung totoong intention nila. Kasi Seven of Swords yan, my dear, eh.
Yung totoong intention nila, totoong balak nila, my dear, okay? So, parang nagkakaroon ka ng kutob. So, there's a tendency, my dear, na hindi mo talaga sinasabi lahat ng plano mo. Posibleng meron kang plano or meron kang mga gagawin, pero hindi mo talaga lahat sinasabi, hindi mo talaga lahat sinishare. May mga ibang bagay na naglalaro, my dear, sa, sa isip mo, or iba yung sinasabi mo sa naglalaro sa isip mo, yung mga ganun, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Pero may mga tao kasi na parang, i-, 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 it's really hard to explain eh. Ang weird nung pakiramdam na parang, alam mo na hindi kayo okay. Alam mo na merong something, okay? To the point na meron ditong seven, uh, five of wands, okay? Posibleng balakid to para maabot mo yung mga bagay na gusto mo maabot sa buhay. Pero hindi naman ako masyadong kinakabahan, my dear Libra, because nakukuha ko yung energy na alam mo, you are aware, okay? Let me see last two cards tayo, my dear. Last two cards. Let me see, my dear Libra, first fifteen days of December, we have here the Death card. Mm-hmm. Okay, dahan-dahan tayong gumagawa ng mga ending over here, my dear. Nag-new beginnings ka. Okay, feel na feel mo talaga, my dear, ang pagpasok ng twenty twenty-six, okay? Ramdam na ramdam mo. Um, magugulat tong mga tao na to. They will be very, very surprised. Ma- masusurprise talaga sila, my dear. Kasi akala nila hindi ka prepared. Akala nila wala kang ibang plano. Akala nila na parang all this time, ah, uh, eto lang. Eto ka lang, yan ka lang. Okay, kumbaga parang nilalang lang nila, ay si Libra lang yan, ganyan. Pero they will, they will be surprised. Na all, magugulat sila na biglang hindi na pala sila member ng, ng friendship mo, or hindi na pala sila member, or magka-cut ka, my dear, magka-cut ka talaga. Gagawa ka dito ng cut. Kung siguro noon, um, medyo hesitant ka o nagdadalawang isip ka, my dear, na mag-cut, okay? And, di ba? Sabi ko nga sa'yo eh, may nakukuha ko na energy in the background na ay hindi kaya, hindi ako kayang iwanan yan, hindi tayo, alam mo yun, parang they are very confident na parang hawak na hawak ka nila sa leeg or something like that, na wala kang alam or wala kang plan B or whatever, di ba? Pero they will be very surprised. Masusurprise sila, my dear, kasi eto na, nag-uumpisa ka na mag-detach. Meron ka na mga pinaplano sa buhay mo. Meron ka na mga gustong gawin, my dear, na hindi mo sa kanila sinishare. We have here the Nine of Wands. Matagal mo na tong gustong gawin, my dear. Matagal mo na tong gustong gawin, okay? Siguro matagal mo na alam, na, alam mo na, matagal mo na rin alam, my dear Libra, na ganito sila. Okay? Na ganyan sila. Okay? May meron na silang agenda or something, okay? But I, I love the energy, my dear, because nandun ka sa moment, my dear, na talagang nagmo-move forward ka and nandun ka sa part ng life mo na kinakat mo itong mga toxic na energy na to. Okay? Bottom deck of the card is the energy of the Ten of Swords. Mm-mm.
You're done with the backstabbing energy. Okay, you're done with the backstabbing energy. Okay, siguro binigyan mo ng ilang beses ng chance, talagang binigyan mo ng ilang beses, talagang inintindi mo, inunawa mo, pero mm, parang sobra na, tama na, parang gano'n na nakukuha ko dito, okay? And meron ka ring energy, my dear, ngayon first fifteen days of December na nakakaramdam ka if there's something wrong. Okay, may something ganun na, na energy, parang may ganun na factor, my dear, ang first fifteen days of December na, teka, parang may mali dito, parang mayroong hindi tama, parang yung, yung katawan mo parang gustong umalis or parang gustong lumabas doon sa, kunyari, nasa handaan ka or salo-salo, yung para bang, parang, parang alam mo may meron, merong something na mangyayari, parang ganoon. Kaya parang gusto mong umalis, parang gusto mong, um, ba, parang gusto mong tumayo sa kinaupuan mo, parang ganoon yung energy, my dear. You, you feel that there is something wrong. Okay. So that is very nice kasi parang defense mechanism yan, my dear, ng iyong katawan or ng iyong uh, self-conscious mind, okay? So, anyway, my dear, I hope, my dear, na naiintindihan mo yung ating reading, okay? So, my dear Libra, ito ang ating reading para sa iyong first fifteen days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.